Hello, good evening. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Hello! Medyo kakaiba ngayon kasi gabi. Kasi sobrang hectic yung aking schedule. <laughs> By the way, baka magulat yung mga tao kung ano ang pinagsasabi ko. This is about anxiety disorder management, no? Kaso, syempre, nagkukwento-kwento kasi ako ng buhay-buhay ko. So, yun, no? Kaya yun. So, ngayon, it's kind of different kasi gabi po ngayon. Ako'y babiyahe papuntang Quezon. Galing ako ng office. Eh, medyo malayo at traffic. So, gagawa na lang video para hindi naman masayang yung oras natin. Eh, kahit ito yung best time para makatulong sa kapwa, no? Eh, nagbabiyahe lang na naman, sayang. So, let's be productive. Okay? So, dahil hindi ako, oh, sa bagay, hindi man ako laging ready, but binabasa ko yung mga messages ninyo at doon ako kumukuha ng mga itatopic ko. But ngayon, dahil biglaan, meron akong mga sinundan, no, na mga psychologist, no, na mga credible talaga, mga sikat, no, sa US, ganyan. At I'm happy to say na yung mga konsepto ng mga pinagsasabi nila, eh mga nasabi ko na rin sa inyo, pero sa Filipino or the Philippine setting, no? Nakakatuwa. Yung hamunin, meron sila rin, no? Sa kanila, bring it on. Yung mga, ay, hindi bring it on sa kanila eh. Pero something like that, no? So, yun. Pag-uusapan natin yung management at kung ano pa yung mga maiisip ko na effective at biglaan lang kung ano maiisip ko. Sana ma-address ko yung mga concerns ninyo, no, sa inyong mga pinagdadaanan ngayon, no? So ito kumbaga eh ano, freestyle lang, no? Kung ano lang maiisip ko. Anyways, sige. Last time, ang sinabi ko dun sa cognitive behavior therapy, tatlo kasi yan, di ba? Ang pinanggagalingan, maaring ang anxiety nanggagaling sa thought, pwede siya manggaling sa feeling. Well, dalawa yan eh, thought saka feeling. Also behavior, okay? Behavior. Paano ba yung behavior? Halimbawa, ikaw ay ang behavior would be para maging anxious ka, O nga no, paano nga ba ang isang behavior ay magiging anxious? Kasi ang iniisip ko ngayon, resulta na eh. But yung gusto ko yung magte-trigger yung sa behavior. So ito may naisip ako. Halimbawa, naalala niyo nung mga bata <laughs> tayo, yung mga pangangaroling tayo. Ewan ko kung lahat, hindi naman siguro lahat, no? Pero yung mga kulit, hindi ko nagawa yun eh. Nagawa yun ng kaibigan ko, pero kasama ako. Yung bang tipong napadaan kami sa bahay, tapos ido-doorbell niya. So yung behavior niya, dinorbell niya yung bahay. Siyempre, yung excitement na yon, makakaroon ka ng feeling na baka makita ako, baka mahuli ako, di ba? So, ganon. So, yung behavior na yon, nagko-cause sa'yo ng anxiety. Okay? Sinadya mo eh. Tapos, yung excitement na yon, ano, ginawa mo siya. By the way, ha, di ba sabi ko sa last video ko, ang fear at ang excitement ay pareho lang sa katawan. Okay? Siguro dapat doon nga ako mag-umpisa, no? Ang fear at ang anxiety or ang excitement, no? Fear and excitement ay pareho lang siya sa katawan. Okay? So, saan lang siya nagkakaiba? Nagkakaiba lang siya kasi kung fear yon, eh may anxiety ka. Pero kung excitement yon, eh di happy ka, 'di ba? Kunyari, excited kang ikasal, excited ka sa birthday party mo, excited ka sumakay sa roller coaster, excited ka sa iba, yung ibang mga bata, excited sila magpatuli. Yung iba takot na takot magpatuli, pero pareho silang tutuliin. Pero bakit yung isa excited, yung isa may takot, diba? So, pero pareho lang din yung sitwasyon. So, saan manggagaling yon? Eh, nandun yun sa pag-iisip natin, no? Kung paano natin nire-reframe yung the same stimulus, no? O yung the same situation, okay? So, ganun yan. Bakit may kala ko hinaharang ako ng polis? Pina-flashlightan niya ako. Okay, anyways, yun ano. So, again, kasi bakit ko nasabi yun? Kasi kung tatanungin mo yung sarili mo kung masama ba sa katawan yung nararamdaman mo mga simptomas, eh tatanungin kita. Kapag ba ikaw ay masaya, excited ka sa kasal mo, excited ka sa birthday party mo, excited ka sumakay sa roller coaster, excited ka mag-bungee jumping, excited ka sa bagong pet mo, masama ba sa katawan mo yon?
Ay, pag sinabi mong hindi, then yung fear na symptoms, eh di hindi rin. 'Di ba? Pag sinabi mo oo, eh di oo. Pero sa science, no, yung fear at yung excitement ay pareho ang epekto sa katawan. Okay? Didepende lang siya. Halimbawa, excited ka, namamawis yung mga kamay mo kasi excited ka. Excited ka, mabilis yung tibok ng puso mo kasi excited ka eh. Kunyari, hingin mo na yung, kunyari, mag-ano ka, hingin mo na yung kamay ng papangasawa mo, may engagement kayo. So, andyan na yun, magpapawis yung kamay mo, tibok ng puso mo, ang lakas-lakas. So, you are excited, but that's happy excited. I mean, yung feeling, no, yung symptoms, hindi mo siya iniinda. It is because it's a happy moment. Gets nyo? Pero yung effect niya ng fear at ng excitement ay the same. Okay? At guys, tandaan ninyo ha. Ay, kanina nga eh. Kanina galing ako kasi sabi ng doctor ko sa annual physical exam, well, kasi nagreklamo rin ako, no? Eh kasi sa amin libre naman eh, okay? Libre naman kaya pwede kong gawin kahit ano lang, okay? So, you know, punta ako sa neuro kanina. Punta ako sa neuro kasi nga nag-check na yung physical exam. Ang mataas sa akin yung SGPT lang naman. Lahat normal na. SGPT <laughs> tsaka uric acid. Huwag daw uminom. Sabi ko, eh, paano na yung buhay ko kung hindi ako iinom? Anyways, yun ano, alam mo kanina, kasi alam nyo, sa totoo lang, meron akong, pagising ko sa morning, meron akong moment na medyo nahihilo ko, okay? Pero hindi ako nagpapanik, okay? Objectively, na-observe ko, nahihilo ko, no? Sabi kong gano'n, hindi kaya sa mata ko to. Gano'n naman eh, normal naman yun eh. Sa mata ko to, objectively, no? Hindi ako nagpapanik kasi natutunan ko na kung paano mag-observe, no? Na parang doktor, no? Na parang na scientific, hindi yung basta-basta magre-react, magre-respond agad sa panic kasi alam ko na yung mga prinsipyo or mga principles kung paano i-manage ang anxiety. So anyways, the past 3 weeks, may ganun talaga ako. Lagi sumasakit dito ko kasi alam niyo, sa totoo lang, medyo stressful talaga ngayon sa opisina, no? Kasi meron akong event. Pero mo, may part ako na ako yung gumagawa ng presentation. Ako rin yung mag-host. Ako mag-host sa gabi ng awarding. Ako rin mag-host ng plenary the following day. Eh, at, ano yun eh, 200 to 300, actually, 300 people yun.
Ang pupunta doon. So, may makikinig sila, makita nila ako, mag-host ako. So, aside from that, okay lang sa akin yung hosting eh. Kaya yun eh. Ang mahirap sa akin, yung laman nung sasabihin ko. Okay? Kasi syempre, gusto mo, hindi naman ganun ka, gusto mo yung kakaiba, gusto mo yung something new. Hindi yung pupunta, ikaw ba, pupunta ka sa isang talk, alam mo na yung sasabihin, makikinig ka pa, di ba? Parang hindi ka na makikinig kasi alam mo na eh, tapos sayang lang yung oras. So yun yung pinaghahandaan ko na medyo nakaka-stress. Okay, gaya ngayon, inabot na ako ng gabi from the office, no? So lately, yun nga, medyo mga muscles ko nagkakatigasan dyan, masakit ulo, may mga hilo-hilo moment. Pero kasi ako, mayroon na akong problema talaga sa aking neck, may spondylosis ako eh. Alam mo yun, pero ang spondylosis kasi, ano yan, degenerative disease yan. Ibig sabihin, nakukuha mo yun habang tumatanda ka, no? Ganun. Okay? So anyways, kanina, ang gusto ko mangyari, sabi ko sa kanya, Doc, meron bang test para malaman kung yung tao ay, actually, ginagawa ko rin to para sa inyo, okay? Para ma-share ko. May test ba para malaman yung tao kung high risk siya for stroke? Test ha? Kasi pwede naman kahit walang test eh. Pwede ka high risk, kunyari, halimbawa, mataas cholesterol mo, mataba ka, gano'n naman yung qualification nun eh. Ganun yung pag-a-assess, no? Mataas cholesterol mo, heavyweight ka, ano pa, naninigarilyo ka, uminom ka ng alak na grabe, yung ganon, ano pa, marami pang iba, no? So, doon pa lang malalaman na oh, medyo high risk ito sa stroke kasi or sa heart problem kasi ganyan yung buhay niya, 'di ba? Ganyan yung kanyang lifestyle, okay? Walang tulog, hindi naarawan, walang exercise, mataba, mataas ang cholesterol, yung ganun. Okay? At may edad na rin, okay? So, doon pa lang makikita na yan eh. Pero ang gusto kong tanungin sa kanya, sabi ko, meron bang specific test para malaman kung high risk ang tao? Test ha, test. Sabi niya, alam mo ang stroke kasi, although pang ilang doktor na yan, nangyayari lang ang stroke kung masastroke na yung tao, doon mo malalaman, doon mo makikita kung yung kamay, eh, yung kaliwang kamay hindi mataas, ako yung mata hindi sumusunod sa kanya, ganyan-ganyan, gaganyan-ganyanin niya yung daliri niya, etc. etc. May mga ginagawa siyang gano'n. Pero yun ay kung nangyayari na yung stroke. Eh, ang gusto kong tanungin sana, kunyari mga tipong isang buwan ba bago mangyari yung stroke, malalaman na, parang gano'n. Okay? So, well, sabi niya sa akin, sige na nga, mag-MRI ka na lang, sabi niya sa akin. Sabi ko, ba't ano ba ginagawa ng MRI? Sabi ko gano'n. Well, doon makikita ko, may mga bara-bara din daw yung veins mo sa utak, may mga ganon-ganon.
Sabi niya, pero alam mo, nung sinabi mo yung simptomas mo sa akin kanina, mukhang malayo ka sa stroke. Sabi niya gano'n. Hindi yun yung simptomas ng stroke. Sabi niya gano'n. Isip-isip ko naman, alam ko naman yung simptomas ng stroke, no? Pero yun na yung kapag nangyayari na yung stroke, right? So anyways, pero siya, alam mo, parang kalmado lang siya, na parang, hindi, parang ganyan-ganyan. O, ganito yan, ha? Sa edad mo lang yan, gumaganon-ganon siya. Pero hindi ako nagsabi na may anxiety ako, no anything. Kalmado lang din ako, no? Ganon lang. Okay? Kahit sa totoong buhay, kahit nandun ako, wala akong anxiety. Kasi scientific ako mag-isip eh. Alam niyo yun? Ganon. Yun yung gusto ko matutunan ninyo. Na parang, kaya niya, may mga nararamdaman ako, but wala, hindi. Hindi ako nagiging miserable, no? Ganun lang. So, dapat ganun yung buhay natin. Pag may anxiety ka, learn to accept, magkaroon ka ng maraming kaalaman para hindi kayo nagpapanik-panik agad at nagiging miserable yung buhay mo at nagiging anxious ka. Okay? So, yun, ang maganda yung pagkaka-observe ko sa kanya kasi yung galing ng doktor, napakalmado niya, na para bang sa atin, kung tayo may anxiety disorder, mga kung ano-ano mga pinaglalagay natin sa isip natin na mga kung ano-ano sakit. Eh, pero itong doktor na to, na magaling, eh, parang sa kanya, parang hindi naman yung simptomas, doktor na yan ha. Isipin nyo kayo, nag-google-google pa kayo. Eh, di ba pag nag-google kayo, sakit na ng ulo, cancer na kagad. Pero ito, actual doctor, sa kanya parang, hindi, wala, hindi ganun. Sabi, parang, alam mo yun? Sabi ko, galing ah. Okay. Samantalang yung mga followers ko, grabe yung mga kwento nila, kung ano-ano. Meron pa ako isang tinok time lang this week, no? Babae siya. Grabe, talagang sa gitna ng gabi, eh, naghanap pa talaga sila ng ospital, tapos pinauwi lang din naman siya. So, yun na nga, sabi ko, paulit-ulit. Pero sinasabi sa akin, may katangahan akong ginawa, coach, sabi niya, o, di alam niya. Sabi ko, anong lesson mo, anong learning mo? So, ilang beses ba kailangan mangyari yan para masabi mo sa sarili mo na it's just anxiety? Okay? Pero kasi ako, nung nag-umpisa ako, ganun din naman ako noon. Okay? Pero maganda yung nangyari sa akin kasi habang ulit-ulit siya nangyayari, nagkakaroon ka ng learning also. Pero sana napaprocess, ha? Kasi kung hindi napaprocess yan, then wala kang realization. Kaya importante yung mga ganito, yung mga talk time, no? Kaya yung ibang mga followers ko na nakipag-usap sa akin, eh, meron nga akong mga, may follower nga ako na ano eh, na lawyer eh, no? So, actually maraming lawyers akong follower na nakipag-usap sila sa akin. So, yun, sabi ko nga sa kanya kahit lawyer siya eh, do you think itong pinag-usapan natin ay maiisip mo kung hindi ko nasabi? Sabi niya maaring hindi rin. Kasi wala namang nga siyang ganung idea. So, kahit lawyer siya, kahit magaling siya, natulungan ko pa rin siya kasi kala natin maiisip niya yun, di ba? Hindi eh. Iba yung training kasi namin eh. No? Iba yung school of thought namin, iba yung ganon, basta, okay? Pinag-aaralan nga siya eh, di ba?
Eh, mahal yun, no? Anyways, mapunta na rin tayo dyan sa usapan na kakausapin ako. Pwede nyo akong kausapin. Huwag kayong matakot sa presyo, okay? Sa totoo lang, hindi kasi naman ito negosyo. Pag libre yung oras ko, pwede ako makipag-usap. Usually, ang schedule ko is weekday, 7 to 8. Araw-araw yan, okay? So, maraming tao yan, pila yan, okay? Kasi iba dyan, nag-uulit-ulit, after 2 weeks, ganun-ganun yung schedule. So, paunahan ng schedule. Ngayon, kung puno ako, hindi talaga ako makapag-schedule. Ngayon, pag weekend, minsan nag-o-open ako ng slot kasi gusto ko magpahinga eh. Gusto ko magpahinga, kaya nga ginagawa ko na lang yung video para matulungan kayo. Kahit na hindi nyo kausapin, basta magkaroon kayo ng kaalaman, edi ayos na. Okay? So, yun, kung gusto nyo kausapin at wag na kayo magtanong sa akin ng presyo, kayo na magsabi kung magkano. Pero wag naman yung tipong ano, yung tipong mas mahal pa yung kilo ng baka. Alam mo yun? Siyempre, nag-aral ako, mahal din yun. Tapos yung oras ko, kinakain nyo. Tapos, di ba, although nagbibigay ako ng libre ha, nagbibigay ako ng libre kapag yung doon sa mga estudyante na talagang hindi nakakapag-aral na, yung mga ganon, okay? Kasi kung lahat kayo tutulungan ko, eh, paano na buhay ko? Hindi ko kaya yun. Ang dami nyo, thousands, di ba? Kahit nga ang followers ko, ilan na kayo ngayon sa YouTube, pati sa TikTok. Sa TikTok, magti 30 mil na ata. O isipin nyo yun, 30 mil? <laughs> Pero masaya ako, kaya nga andyan yung video ko. Ginagawa ko na yung video ko para sa video, kahit wala ako, kahit ulit-ulitin niya, magsawa kayo, eh di meron ng tulong. Okay? Gaya ngayon, ginagawa ko itong video na to habang nagda-drive. So yun yung time ko kasi na libre. Anyways, okay. Sige, mabalik tayo dun sa usapan natin. Base dun sa experience niya. Ganito. Again, yun nga, sabi ko kanina, yung behavior, yung feeling, pwedeng mag-cause sa'yo ng anxiety. Yung feeling, halimbawa, nakaramdam ka ng hindi maganda sa katawan mo, bigla mong iisipin na ikaw ay may malubhang sakit. Or yung mga what if, what if, what if, ganito na to. Diba? Yun yung galing sa utak, no? Meron din yung mga drama na baka mabaliw na ako, hanggang kailan ba to? Wala na atang katapusan to, yung mga ganon. So, pag sinasabing ganon, huwag kayo maniwala sa pag-iisip ninyo kasi ang anxiety disorder, kahit depression, in fact, kahit yung talagang may mental condition, ay namamanage. Kahit yung mga schizophrenia, bipolar, namamanage yun. Dami-daming artistang naglumabas na na may bipolar eh. Meron din schizophrenia. Okay? Namamanage yun, kaya dapat hindi nyo kinakatakutan. Basta may doktor at merong talk therapy, no?
Namamanage yun. Ang isang taong kahit may mental condition talaga, eh pwedeng mabuhay ng maayos, ng masaya, okay? Na fulfilled. Kasi ang dami ng mga sikat na tao na merong mental condition na successful sa buhay nila. Kaya yung sinasabi nyo, baka mabaliw ako, mga katarantaduhan yung mga yan, unless kung ang definition ninyo ng baliw o yung sinasabing crazy, eh, psychosis na. Ibig sabihin yung wala na sa realidad. Ngayon, ang psychosis na yan, hindi basta-basta nangyayari yan. Okay? Nangyayari yan kapag, halimbawa, may nangyari talaga sa utak mo, nasira. For example, pwede siya sirain ng drugs. Pag nasira na yan ng drugs yung utak mo, maaaring magkaroon ka na ng mga hallucinations kung nagda-drugs ka. Okay? Or pwede rin, yung tipong na-aksidente ka talaga na malala. Di ba nga, it's the same with stroke. Kapag may pumutok na ugat sa brain mo, tingnan mo yung kalahating katawan mo, hindi mo magalaw. 'Di ba? Kasi may epekto siya sa katawan mo. So, kung may nasisirang mga parte sa brain mo because of drugs, because na-aksidente ka, eh maari kang pwedeng magkaroon ng gano'n, ng psychosis. Pero hindi yun everyday nangyayari. Okay? Hindi yun everyday, kaya huwag kayo matatakot. Ngayon, paano nyo malalaman kung wala namang aksidente, hindi mo kayo nagda-drugs, kung may psychosis kayo, ibig sabihin psychosis yung nawawala sa realidad, no? Psychosis. Huwag kayong mag-alala doon. Kasi bata pa kayo, alam na yun ng paligid. Medyo kakaiba ka na. Okay? So, kahit yung mga magulang mo, napapansin na yung anak mo, bakit parang nakikipag-usap, wala naman. Parang totoong-totoo yung kausap niya, pero wala naman tao doon. So, yung mga magulang mo, meron na sila na alam na, yung anak ko medyo may ganon. So, yun yun. Ganon lang siya. Okay? So, pero, again, pwedeng ma-manage yun, ha? Pwedeng ma-manage. Okay? Pwedeng ma-manage yun. Hindi kailangan matakot. Okay? Basta lang may doktor, may psychiatrist kayo, at binibigyan kayo ng talk time, eh wala pong problema. Kaya dapat hindi matakot. Okay? Wala talagang dapat katakutan. Ay, mga kasi mga problema nyo, kaya kayo natatakot yung makakapanood yung mga pelikula. Hindi, OA yung sa mga pelikula. Siyempre, para maging exciting yung pelikula. Eh, magdadrama sila na, baliw na ako. Sino ka? Si Crispin Basilio. Di ba? Parang tanga lang. So, kailangan siyempre ma-depict siya nung pelikula na ganun yung crazy. Pero in reality, wala namang ganun. Okay?
Well, meron yung mga extreme, yung halimbawa, nakikipag-usap, kala mo, eh yun, eh may problema nga yun. Pero huwag kayong mag-alala kasi wala, alam na nga yun sa paligid ninyo. Kunyari, mga kapatid mo, alam niya yun, pinag-uusapan na yan, mga pamilya mo, nakikita na sa'yo yun. Okay? Yun, okay? So, dapat huwag po mag-alala tayo doon. So, ngayon, pag-usapan na natin, yun yung sa thought, no? Sa feelings. Sa feelings. Yung feeling nyo na may pangit lang kayong nararamdaman, eh, ini-equalize nyo na kaagad sa isang sakit. Oh, yun ang problema, nagkakatastrophize kayo. Eh, di ba yung kwento ko nga kanina, buong buhay ko, ilang taon na ako ngayon. Ang dami ko ng sakit na naramdaman, no? Buhay naman ako ngayon at healthy ako. So, ibig ba sabihin, porket may naramdaman kang sakit ng ulo, pagtibok ng puso, may malala ka ng sakit, eh, ilang taon na ako ngayon eh. Malamang iba sa inyo dyan, mga 50 plus, 60 plus, ganun din yung nararamdaman, nakaramdam din ng ganun. Eh, buhay pa rin naman kayo ngayon. So, ano ibig sabihin ng mga nararamdaman nyo dati? So, pwede kayong may ganung pakiramdam, not necessarily malubha ang sakit. Maaring nangyayari yun kapag kayo ay kulang sa tubig, kulang sa bitamina, walang tulog, okay, may nararamdaman kayong dahil namatayan kayo, nag-heartbreak kayo. So, may mga ganun talaga na lilipas din. Kasi yung katawan naman natin kayang mag-adjust at kayang mag-adapt, no? Na sa mga sitwasyon sa araw-araw. So, hindi siya kailangan malubha agad. Halimbawa, sumakit lang ulo mo, sumakit dibdib mo, GERD lang pala. Pero sa'yo, alas, ano na to, heart attack. Pero, yan ay kung talagang sinabi ng doktor na ikaw ay walang sakit. Pero may mga nararamdaman ka na. Pero galing sa mga test mo, ayos naman lahat. Ganon. Okay? Tandaan ninyo ha, hindi kayo doktor. Ang doktor lang nakakaalam kung ang isang tao ay talaga may sakit o wala. Kasi ang mga doktor, kahit sa kulay mo pa lang alam na nila na may sakit ito. Parang nagkukulay blue itong batang to. Oo, mukhang hirap to sa oxygen kasi nagbo-blue siya eh. Ganun. Pati yung structure ng katawan, parang ba't nakataas yung shoulders niya. Parang hindi normal. Baka may problema to. So, sasabihin ng doktor, oh, sige, patest tayo, tingnan natin. Ganun yung gagawin ng doktor. Hindi rin porket ganun yung kulay mo at ganun. Kasi meron ako kakilala eh. Kulay orange siya talaga eh. Kaya pala mahilig siya talaga sa carrots. Pati yung balat niya nagiging kulay ganun din. Okay? So, ganun lang. Tayo, kaya kung may nararamdaman, huwag agad magpapanik. Tsaka isa pa, wala namang magagawa yung panic. Sabihin natin kung totoo man may sakit ka, wala rin magagawa yun.
Nagpanic ka, may sakit ka. O sige, nagpanic ka. Ano magagawa? Anong gagaling ka ba? Hindi rin naman. O di huwag ka na lang magpanic. O sige, parang ang dali ko lang sabihin, ano? Pero ang sinasabi ko lang is, binubuksan ko lang yung utak ninyo na, oo nga, no? So, ang gagawin mo, di hintayin mo na lang na sabihin sa'yo ng doktor kung talaga may sakit ka o wala. Pero habang hinihintay mo yon, sabihin mo, hintayin ko na lang muna. Mag-aalala na lang ako pag sinabi na ng doktor. Pero ngayon, wala pang test, wala pang ganon, sayang lang. Ano magagawa? Hindi rin man ako gagaling kung sakaling totoong may sakit ako. Eh ngayon kung wala akong sakit, tapos nagpapanik ako ngayon, eh di sayang, wow, tanga. Yung iba dyan, gagastos pa sa ospital, paulit-ulit. Dahil sa ER, kakagaling na ng linggo ng ER, babalik na naman ng Miyerkules. <laughs> Diba? So, ganon. Okay? Ano pa? Siguro doon na muna. Medyo napagod ako. Tuloy-tuloy yung pagsasalita ko. Malayo pa yung driving ko. Okay? Bye. Thank you.